Tapos ang lakas pa ng ulan guys. So ito possible baka tataas pa tong tubig na to eh, no? Kumusta kayo dyan? Okay lang. Ang daming uling oh. Yun ang hanap buhay nyo dito, uling. Ano pangalan mo? Ha? Painom naman ng kape. Okay lang? Ayan, sorry ka, akin na to. Oh, oh, sige, picture, picture na. Ha?
Bukas, papaluto. Bukas.
Ah, patay tayo dyan. <laughs> Happy ba lahat? Happy? Ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang morning po. Nag-itim na naman ang kalangitan. At uh, ito, may dala na naman po kaming uh, bigas. Bali dalawang sasakyan na yun yung isa. At ito, may karga tayong bigas mga kababayan. At uh, ito, dahan-dahan lang ang ating uh, patakbo para hindi mapasukan ng uh, tubig yung uh, computer box ng ating sasakyan. Kasi kahit mataas yan, pagka nirat-rat mo yan, baka papasok magka-problema. And mga kababayan, mga kababayan natin, kung mapapansin ninyo po, uh, wala nang ano, uh, transportasyon, kumbaga nilalakad din nila dahil sa baha. Pero wag po kayong mag-alala mga kababayan, gaya ng uh, misyon ni Daddy Frankie, lagi kong sinasabi, mag-aabot po tayo ng kaunting tulong, uh, bigas. Alam ko po, uh, mahirap maghanap buhay ngayon. Kaya ito kami't maghahatid na naman, no? Umuulan na naman. Malakas yung agos, guys. Oh, malakas yung agos pala. San linggo na to mga kababayan na puro pamigay tayo ng bigas. Ah, isang linggo na po kaming namimigay.
Malakas yung agos doon.
Malakas ang galing, no? Galing din sa kalsada.
Dahan-dahan lang, no? Ayan mga kababayan, pupuntahan pa natin yung mga kababayan natin dito. Pero pinapakiramdaman namin kasi gaya ng aking sinabi, ah, napakataas po ng uh, tubig baha, no? Malalim pa doon? Kaya ng sasakyan?
Opo, kaya po. Mababaw lang po.
Ah, kaya. O, sige. Ingat kayo. Ang lakas ng agos eh.
Pwede ako? Sabi mo. Uy, nagpo-post ka! Nakita ko yung camera, kaya nga ako nagtakip eh. Yo. Daddy Fred.
Daddy Frankie po.
Ay, Daddy Frankie! Ayun! Daddy Frankie!
Sabi ng mga bata guys, medyo mababaw. Pero yung tasakyan <laughs> namin na mataas, <laughs> maabot na.
Konti na lang. Konti na lang.
Oo, delikado. Tapos ang lakas pa ng ulan guys. So ito possible, baka tataas pa tong tubig na to eh, no? Da, sana patayin nila yung aircon. Uy, patay ba aircon? Aircon, patayin niyo yung aircon. Sa gitna ka lang bro. Pero malalim talaga dito bro. Tingnan mo, ang taas ng... Parang ito yung daan ng tubig, no? Yung kalsada, o wala na talaga mapuntahan ng tubig. Kaya dito na. Dahan lang bro. Kasi aabot yung, yung bato ng tubig sa taas. Kaya ingat tayo. Pakiramdaman nyo kung palalim ng palalim, aatras tayo. Delikado. Basta dahan-dahan lang guys, no? Yan mga kababayan, ito yung sitwasyon na napuntahan namin. Pero sabi ng ano, mas malalim daw dito eh, no?
Hello po! Hindi na hindi nakakayanin ng mga kotse-kotse lang to.
Ay, hindi. Tanggal ang bumper nila dito.
Ha?
Tanggal ang bumper mo rito.
Tanggal ang bumper nila.
Ito mga sila mataas na.
Hmm.
Kaya pala matataas.
Oo.
Hindi na sa garahe nila.
Tingin ko mas malalim pa. Kaya? Kailangan magtanong tayo rito. Okay? Mababaw na po dyan, boss. Mal- Kaya pa dito? Kaya pa? Salamat po. Ay, salamat. Ayan, dito talaga yung daan ng tubig. Hello po. Hello po. Nakakatakot mga kababayan. Nakakaba. Pumasok yung tubig bro sa ano, sa bintana ng sasakyan natin ha.
Sabi na.
Ingat ka ha. Maluwag dito. Haba na talaga ng ano, ng baha ano. Grabe ang perwisyo. Kape tayo guys, kape. Mm. Kampay. Habang may buhay, may kape. Habang may kape. Ni nanay.
Nagulong kami ng kasi walang hanap buhay para may marami na kami ng bigas.
Ano isang
Kami sa anak namin kasi walang anak ko, walang hanap buhay.
walang anak, walang hanap buhay.
Maraming anak, paano kami?
Nito nga uling.
Hindi kami makakatulong kami kasi wala kami pagbiling bigas.
Ah, uling. Bu Buti hindi kayo binaha dito. No?
Maglilipag, maglilipag sila at wala lang pag, pagbili ng bigas.
Diyan lang bahay namin, brother, brother, oh, dyan, oh. Mala, malalim.
Wala lang pambili ng bigas. Ni, oo.
Wala pang biling bigas.
Marami kami ng anak.
Oo.
Tingnan niyo, wala kami, wala kaming pagkain ng bigas. Oh.
Hanap buhay, uling.
Boss!
Dito, baha na dyan sa dulo.
Oh, bahala doon.
Malalim?
Hindi, maganda yan. Malaki yan.
Kaya.
Oh, kaya, kaya.
Kaya yan. Kaya yan, boss.
Pupunta, pupuntahan namin. No?
Oh.
Kaya, kaya.
Kaya kaya yan, boss.
Ha?
Kaya kaya.
Kayang-kaya.
Oh.
Kumusta kayo dyan? Okay lang. Ang daming uling, oh.
May, may.
Yun ang hanap buhay nyo dito, uling.
Oh, uling.
Kung hindi kami naglilipa, wala kami pagbili ng bigas.
Magkano kita mo na sa pagre-repack ng uling?
five hundred.
Isang araw. Oo, oh, pwede na. No? Kaysa wala.
Oh.
Ang dami palang tao dito, no?
Marami.
Sige, sige. Magbigay tayo, ano?
Oh.
Magbigay tayo pang merienda. No?
Oh, yan. Tamang-tama. Yan na.
Hati-hati kayong lahat, ha?
Oo. Salamat, boss.
Share-share na lang po lahat.
Oo.
Okay?
Yan.
Nakapalo ba kayo kay Daddy Frankie?
Ay, tama.
<laughs> Ha?
Sa Facebook!
Nakapalo ka sa Facebook? Oh.
Kagabi, alas
Ano?
Message pa ako sa inyo.
Ano pangalan mo?
Ah.
Ha?
Erin.
Painom naman ng kape.
Okay naman. Yan.
Okay lang?
Okay.
Eh, sorry ka, akin na to.
Mamasami yan, boss.
Ha?
Mamasami, no?
Mama Samit!
Oh.
<laughs>
Masami yan.
Ang saya nila mga kababayan, mga kabarangay. Napa, uh, napadaan lang ang Team Daddy Frankie. Sabi nila, pati sila, uh, tinamaan din ng bagyo. Yun nga rin naman yung sinasabi ko mga kababayan. Sa panahon na to, wala pong mayaman, walang mahirap. Lahat dumanas ng mga pagsubok, no?
Ano?
Pero ang kagandahan, may kape.
Oo, maganda yan.
Ano pangalan mo, ate? Irene, may asawa ka na?
Mayroon yung
Ila, ah, buntis! Allah! Oh, oh sige, umuwi ka na.
Yan, uwi ka na. Uwi ka na kuno. Uwi ka na.
Kinuha ko yung kape niya, guys.
Uwi ka na.
Coffee is life. Oh, sige, gaya ng aking sinabi, magbibigay. Asan si Bandam? Anong trabaho mo, Irene?
Wala pa, mag mag mariripa ng uling.
Bakit?
Mariripa ng uling.
Nabuntis ka na lahat-lahat, walang trabaho.
Uh, wala kang
Okay lang ang asawa mo.
Nag-aaral pa po kasi.
Ay, ilang taon ka na ba?
nineteen po.
Oh, ba't aga ka nag-asawa?
Nag-asawa, nadunsol, boss.
Ah, nadunsol!
Nadunsol.
Ano, ano? Pwede ba yun nabuntis na walang dahilan?
Oh, yan.
Abante ko.
Alis ka dyan, alis ka dyan. Kaya dito yung mga dyan.
Oh. Abante mo. Ha? Dalawa sikat? Sige, abante mo. Baka may dadaan. No?
Pwede dyan, brother!
Ayan, kasi hinahanap ka nila, Bandam, kaya pinababa kita.
Nahanap nila ako.
Oo, kilala ka nila eh.
Ikaw, ikaw hindi ka hinahanap.
Kapalo mo si
Oh, oh, sige, picture, picture na.
Kayo kanina umaga.
Ha?
Bukas papaluto, sopas.
Ah, patay tayo dyan. <laughs>
Ligaw, bukas, sopas, lome.
Oh.
Kaya ligaw.
Dati pa pa picture.
Oh, sige, sige. Sige.
Ah.
Thank you.
Ah.
Thank you.
Thank you. Si nanay na, picturean mo daw kami ni nanay. Okay. Ah, sige po. Hmm, sige.
One, two, three, smile.
Okay, thank you po. Ayan. Oh, ang saya-saya, no?
Kahit, kahit bagyo po, kahit baha, masaya kami dito.
Okay, ay, ganon. Oh, sige. Gaya. Ayun. <clears throat>
Picture.
No?
Ah, picture, boss. Sige.
Oh, sige po.
Ah, sa major. Yan, ayan. Maganda po.
Ayan. Okay. At syempre, pero kunting katahimikan lang.
Oo,
May tatanong ako kay Irene. <laughs>
ayan, ayan, ayan.
Oh, dito ka lang. Okay.
Ah, ah, yan.
Kunting katahimikan lang, guys. Irene, nineteen years old. Asan nanay tatay mo? Asan? Ah, si nanay. Asan na asawa mo?
Nabaha sila.
Ha?
Nabaha po sila sa ano.
Nabaha sila. Oo. Pero nag-aaral ka pa. Very good. Tuloy mo pa yung pag-aaral mo, ha? Ayan. So, ayan mga kababayan. Bagamat uh, uh, ako yung nanghingi ng kape dahil yun yung mga sinasabi ni Daddy Frankie. At uh, eto, magbibigay ako ng five thousand para sa kanilang lahat. No? Pero dahil nagbigay sila ng kape, gagawin ko ng ten thousand. <laughs> Happy ba ang lahat? Happy?
Salamat nakapunta kayo dito.
Opo. Ano bang lugar to? Okay. Basta,
Nag-message ako kaninang umaga sa inyo eh.
nag-message ka.
Oo.
Anong message mo?
Nabaha po kami dito sa nagsaing.
Nagsaing. Oh. Asan na sinaing? Ah, ito ang nagsaing. Okay. O, sige, para lahat masaya, pero bahala na kayo. Hati-hati na po kayo, ah. Bilangin mo. One, two, three, four, five thousand. Six, seven, eight, nine, ten thousand. <laughs> <laughs> Okay? Ano naman masasabi ni ate?
Maraming salamat po sa pagtulong niyo po sa amin.
Okay. <laughs> Ba't nanginginig ka? Relax ka lang, relax ka lang. Halika, halika, halika. Ayan. Napagpa-check up ka naman na.
Hindi pa po.
Bakit? Ilang buwan na ba yan?
Sa baha po.
No, ilang buwan na ba yung ano?
Ano, six months po.
Ay, kailangan magpa-check up ka, ha? Para malaman natin yung security, no? Lalo na first baby. Pero pinaka the best dyan, after that, kailangan tuloy mo yung pag-aaral mo, okay?
Thank you po.
Mm, sige. <laughs> Salamat po, salamat sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Uh, group picture tayo, dito tayo lahat. Ito na. Hey! Hey! Uh, salamat po, God bless! Thank you po! Love you, God bless po. Thank you po, thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Mm.
Nakapalo ako sa'yo.
Salamat.
Thank you.
Thank you. Thank you po. Thank you po. <laughs> Ay, sorry, sorry. Sorry, Nay. Okay ka lang, Nay. Bakit? Nagbigay na ako. Hati-hati kayong lahat. Ha? Sa inyong lahat yun, Nay. Okay? Okay po. Salamat po. Salamat, salamat. Okay po. Thank you po. <laughs> Hindi ko alam saan to. Parting bundok na to eh. Hoy! Kaya pa? Baka malalim dyan ha? Kaya pa? Delikado. Hindi natin alam to.
May twenty.
May sampu, may twenty.
Oh. Oo.
Sige, bigyan mo kami ng ano.
Kilala ko kayo talaga, Daddy Frankie, kasi follower.
Ganyan benta mo araw-araw?
Ito po, Daddy Frankie.
Magkano pa angkat mo niyan?
five thirty.
five hundred thirty.
Mm-mm. Doon sa may ano.
Taga saan ka?
Taga sa Pinit po, Purok City.
Tagulan na lahat-lahat, may bumibili pa yan?
Meron pa, sir. Naka, naka-stock po sila. Naka-stock po sila, sir.
Ha?
Naka-stock po sila yung may ano.
Ay, may stock sila.
Oo, may stock.
five thirty puhunan yan.
five thirty.
Ang galing. Magkano tubo mo pag naubos yan?
Mga, mga four hundred.
Itabi mo konti. Ayan, okay na. O, dito na.
Mga four hundred.
Orong ka, itabi mo dyan.
<laughs> Sige.
O, dito, para hindi tayo nakaharap. Dito.
Sige po.
O, dito ka, halika.
Sige po.
Tiknan mo na lang yung mga. Taga saan ka, ate?
Yung di, probinsya ko po, Sir, Sir Fra- Daddy Frankie, ano, Ozamiz City po, Occidental.
Ba't nandito ka?
Dito po ako nakapangasawa sa taga sa Pinit po, Purok City.
Ah, okay. Ilan na anak mo?
Talura, tatlo.
Oh, ah, may tuktok.
Tatlo.
Wala pa, wala. Sige, tikman ko nga, pa yung twenty.
Sige po, sige po. Grabe talaga, di ko akalain na. Sabi ko, imposible na mapansin ako ni Daddy Frankie sa, sa dami ng tao, sabi ko.
Oo.
Pero sabi ko, sana Lord, mapansin din din ako. Pero wala, ano lang, pangarap lang, pero yung pala totoo na makita ko sa'yo.
Oo. Ah, pangarap.
Oo, kasi follower, bago ko lang po kayo follower, bago lang ako follower sa inyo, mga magti three months pa lang.
Oo.
Or sabi ko, nakita ko lang may nag-share din, taga dito rin.
Oo.
Kaya naisipan kong i-share, na, na mag-share, makinig sa inyo. Sabi ko, buti pa to si Daddy Frankie ta, mabait yung tinutulungan niya yung mga diferensya.
Oo.
Kasi may, pang, may pamangkin din po akong may diferensya po sa...
Oo. Ah, may diferensya ka din? Ay, may pamangkin ka din diferensya?
Hindi, hindi po. Oh, opo, meron po.
Masarap ba?
Pero, oh, may, may suka din.
Suka!
Pero pinapano ko.
Hindi, dito na lang. Lagay mo suka.
Ay, sige po, sige po, sir.
Ito, twenty.
twenty po, ganyan.
Pero puhunan lahat niyan.
Ang punan po lahat, kasama ko po sa pamasahe, nasa eight hundred.
Ay, eight hundred yan?
Oo.
Gaano ka nakatagal nagtinda to?
Mga years na rin po.
So pag naubos yan, tubo mo, four hundred. Maghapon yan.
Maghapon. Minsan din po, may naglalabandera din po ako every week. Pero ngayon, walang nagpapalaba dahil wala nang ulan.
Na maubos kaya yan, eh, ulan.
Mauubos po. Minsan natitira, dito lang po matitira. Hanggang dito po may matitira kasi iniikot ko po talaga buong buong San Carlos po. Buong dito po, paikot-ikot.
Masarap libangan. Tsaka pulutan.
Opo, sir. Opo, sir.
Ano?
Opo, sir.
O sige, para hindi ka na maulanan, umuwi ka na sa inyo.
<laughs> Daddy Frankie, thank you po.
O sige, umuwi ka na, para hindi ka na maulanan.
Thank you, Daddy Frankie.
Bye-bye!
<laughs> Sige po. Sana.
O sige, uwi ka na kasi umuulan.
Sige po. Okay lang po, Daddy Frankie.
Ha?
Okay lang.
O sige.
Daddy, naiyak po talaga ako. Talagang may Lord po talaga. Kasi nagpe-pray po ako. Share ako ng share. Nagbaka sakali lang. Impo <laughs> Sabi ko, imposible na mapansin ako ni Daddy Frankie sa dami ng tao.
Lapit ka, ate. Ha?
Sabi ko, hindi po ako mawala ng pag-asa.
Oo.
Share pa rin ako ng share, sabi ko. Kasi sa totoo lang po, nakakahiya.
Oo.
<laughs> Kasi minsan nag, yung nagbigay kayo ng bigas, sabi ko talaga, Daddy Frankie, dito po sa, sa Purok City, kailangan din po namin sa may Sapinit.
Oo.
Yung pala, nakita ko po kayo ngayon.
May dala akong bigas niya ngayon, kaya lang para dun sa mga nabaha. Pero dahil nadaanan kita, napakasikap mo, kahit umuulan, ha?
Ay, sige po, Daddy. Sige po. Daddy Frankie, thank you.
Gusto ko umuwi ka na, alagaan mo anak mo. Okay, bigyan kita pera.
Opo, ano?
Kamay.
Daddy Frankie, thank you!
<laughs> Ha?
<laughs> Thank you po, Daddy Frankie.
Oh, pahinga ka.
Salamat.
Ha?
Salamat. Salamat po, Daddy Frankie.
Oh.
Salamat po talaga. Lord, thank you.
Oo.
Makakati na po ko sa church namin. Sa totoo lang, hindi, ilang weeks na po na hindi ako nakaka-attend sa church dahil basta po, personal ko na lang po yun.
Opo, opo. Ah.
Salamat po, Daddy Frankie. Thank you, thank you.
Okay. Ha? Basta laban lang.
Thank you po, salamat.
Habang may buhay, may pag-asa.
Salamat po, Daddy Frankie.
Mga kababayan, kasi si ate, nadaanan ko lang. Napakasikap niya kahit umuulan. O, ito, para sa'yo.
Daddy Frankie, thank you po. Thank you very much. Lord, thank you. Makaka-attend na po ako sa church po.
O.
Kasi may, born again po ako, mga ilang buwan po akong hindi nakaka-attend kasi po, may, basta po, personal na lang po. <laughs> Oh, sige po.
Sige, sige. Kunin ko na yung chicharo para umuwi ka na.
Sige po.
Lahat, ipapamigay ko sa mga bahayan.
Sige po. Daddy Frankie, ito lang po.
Palim.
Hindi na lang po ito kasama.
Oh, wag na.
Yeah, thank you!
Yung chicharon lang, wag na yung stroller.
Sige po. Alam mo, Daddy Frankie, ako, yung mga kapitbahay ko ngayon, maiiyak sila dahil hindi nila, nangangarap po ako makita ko kayo, sabi nila, sabi po nila, ay, hindi po, hindi ko, hindi kayo mapapansin yan.
Oh. Karga mo sa likod, bigay natin sa baha.
Tali mo, tali mo muna. Tali mo to, tali mo.
Okay. Talian mo.
Eh, tali mo.
Pati yung plastic.
Sir, pwedeng kunin ko yung sukatan, sir.
Oh.
Sukatan lang po. Yung plastic, wag na.
Akin na yung, ah, wag na yung sukatan.
Tali mo.
Oh, sige, kayo na magtali.
Suka?
Ha? Wag na yung suka.
Daddy Frankie, maraming salamat. Thank you very much. Alam niyo ba yung kapitbahay namin, sabi niya, imposible ko kayong mapansin. Sabi ko, imposibleng mapansin.
Ha?
Pero sabi ko, mapapansin din po ako.
Tama na to ha.
Sabi ko.
Sama na namin to ha.
<laughs> Hindi, hindi, wag yan. Para magtinda siya. Ingat ka, ha?
Sabi ko, eh,
Anong masasabi mo nakatanggap ka ng blessing today?
sabi ko, Lord, thank you so much po sa ginamit, lalong-lalo po kay Daddy Frankie. Marami pong salamat, Lord. Nandyan ka po talaga. At sa inyo po lahat, thank you po.
Okay.
Kahit tingnan niyo pa yung share ko po, may, may mga madami po akong share sa inyo.
Ha? Oh, no, no, no. It's, hindi kailangan yan. Uh, wala naman akong ano.
Nagbabaon pa ko. Nagbabaon pa po ako ng kanin para pang tanghalian.
Ano yan?
Kanin lang po, walang ulam. <laughs> Kasi para pagtanghalian, meron akong
Ito na yung baon niya, guys, oh. Tutong! Ha? Ba't tutong yung baon mo?
Kasi paborito ko po yung tutong din eh. Kasi po, sir.
Laban lang, ha? God bless tayo, God bless ate. Laban lang.
Salamat po, sir.
Ha? Sige, ingat ka.
Salamat, sir. Thank you po.
Sana nakatulong si Daddy Frankie sa iyo sa araw na.
Nakatulong po talaga.
Pahinga ka, pahinga ka, ha? Alagaan mo muna yung pamilya mo. Saka ka na lang magtinda pag wala na ulan, okay?
Pwede po kayong dumalaw sa amin, Daddy Frankie, Purok City sa Pinit.
Oh, sige, sa finish.
Oh, sa Pinit po.
Sige, salamat, ha?
Salamat po, Daddy Frankie.
God bless.
Thank you po sa inyo po.
Thank you so much. Bye-bye.
Thank you po, Daddy Frankie.
<laughs> Thank you, thank you. Salamat po, salamat. Okay. Ha?
Salamat po. Thank you so much po sa inyo.
Hello po. Hello po. Thank you.
Mahal ko kayo, Daddy Frankie. Mag-ingat po kayo. Mabuhay po kayo. Bye-bye po. Bye-bye. Yay! Yay! May pera na po ako. Thank you. Thank you, thank you po. Thank you po. Bye-bye po. Bye-bye.
Kuya, kuya. Well. Thank you po.